Ingat, hindi ako sa cellphone ko.
Dapat lang mag-makeup.
Hi guys!
Ay, mag, mag, magla-live pala ako, nakalimutan.
Andito na naman po kami sa bahay ni Mudir.
Hello, guys!
Ayan. Uh, magluluto si Apple, magbe-bake si Apple ng banana cake.
After five years, I bake it.
Oh, ayan oh. Nandito po kami ngayon sa bahay uli ni Mudir. Ayan si Maria, Botchog. <laughs> Gutom na kami.
Hindi, tinapay din. Hindi dyan meron pa.
Yan guys, ang ganda ng view dito oh. Yan. Ang lakas ng hangin. Napakaganda ng view. Yung mga sasakyan, no? Ang cute-cute, oh. Ang gaganda nila, liliit, oh. Hmm. Yan. Ayan, nandito po kami sa bahay ni Mudir at kami po ay magbe-bake ng banana cake. Nag-invite po kasi sila sa amin. Second time ko po makapunta ulit dito. Yan yung aking kaibigan. Say hi to my vlog. <laughs> Ang ganda dito guys. Maliwalas, no? Ayan, oh.
Ano luto ba itlog?
Kakain kami ka- guys ng nuggets.
Ate, ano luto ba ba itlog?
Mag-adobo ko pa manok. Tapos magra-rice tayo.
Mm. Ah. Oh, ha.
Ito na lang muna.
With matching movie.
Ate, Ate Dorica, gusto niyo ng itlog?
Mm-mm.
Magluto kayo dito, oh.
Nangangain ng tanga yan.
Parehas tayo, eh.
<laughs>
Tatanga ka dun eh. Alam mo naman, ha? Magbihis muna ako ng ano ko ng...
Ayan. Hi, Chef!
Ay, wag mo muna akong paano videohan.
<laughs>
Magbibihis ako.
Yan guys, maglu- magbe-bake si Apple ng banana cake.
Eh, ang tsinelas ko ilagay niyo dito.
Yan. Apple, sarapan mo to ha.
Of course, masarap yan.
Lagay niyo ang tsinelas ko doon. Kaya ang aking darling wallpaper sa akin.
Paborito, paborito. Yan ang mga anak.
Oh, yan. Dito kami sa kitchen.
Sabi nila sa kanya, yung tsinelas mo daw doon.
Mm.
Saan mo na naman iniwan?
Sasampay muna ako ng laba.
<laughs> Nagwawala si Apple. Baka makita si Apple sa camera.
Magsaing muna ako.
Nagbibihis.
Gamitin mo to, Paul?
Ah, ah. Yan, dyan ako magmi-mix kasi hindi ko alam kung saan yung mixer niya.
Ayan o, busy sila sa kusina. Ang aming Chef Apple ay magbe-bake ng Banana cake.
Lakas naman ako.
Ayan. Oh, guys. Oh.
It's a banana cake made in Philippines.
<laughs>
Now, made in Dubai. Not in Philippines. Ano pang mga pinaggagawa? Ha?
Isang chef na po.
Sino? Baba mo nga yung paa mo. Pati
Biglang, biglang sarado na pa ako. Kahapon pa ako nakita.
Ay, before I forgot, you have money.
Ah, karon na po sila. Kanin mo yun. Kain, guys. Sarap sarap naman ah.
Now, this is the banana here. It is too small, same like a Philippine.
Ano ba ito tayo palitaw kung magdidelivery ko na tayo niyan. Tapos kami tayo yaman na. Baka sa susunod na mga taon, meron na tayong kakanin ng three ma ng ilang Maria ba?
Oh, mag, mag, Tres Marias.
Five Maria.
O, di ba? Ay, kwadro. Lima na pala tayo. <laughs> Five angels na. O, di ba?
Ilan ang chef?
Dalawa.
Walang kwenta, dalawa din, dalawa, dalawa.
Ay, tatlo na. Si Ann pa pala. <laughs> One chef, one have hairnet, but I don't have hairnet. It's fine. My hair is clean also. If they want to eat, it's fine. I, I, I put conditioner. Eyes like a sunrise.
Si Lovely nakikipag-ibig.
Ayan ang mga pagkain namin, guys.
Sabihin mo sira ulo.
Gutom na po kami. Ubos na. <clears throat> Yan, guys. Oh. Minimix na niya yung kanyang ibibake na banana cake. Yan.
The texture, texture is very nice already. See? The textures like this is good. And you will loving it. Check muna tayo. Banana, oil, flour, baking powder, baking soda, kawas. Sugar.
That's good.
Ayan si Maria nag naghahanap ng
Ouch! Yeah.
Kanya-kanyang luto, kanya-kanyang luto.
Okay, that's... Okay.
busy, busy, busy ngayon sila, busy oh.
Finally. Dapat sa atin yung bahay natin, yung oven natin doon gumagana. Patingin mo. Baka para doon na tayo mag-bake-bake ka.
Ayan. Ayan po yung laman ng ref ni Mudir. Napakadami, guys. Oh.
Okay. One.
Mahilig sa spaghetti yan eh.
Nagana yon, nagana yon. Spaghetti pababa. Oh, spaghetti.
Pababa ng pababa.
Uh-huh.
Salt to salt.
Magra-rice, magluluto ko rice.
Yeah, right salt, I think.
Rice.
Not sugar.
Sino gusto ng rice?
Dapat,
Salt.
Salt to.
ayoko.
Eh, ito nga yung lagayan ng ano, ng salt.
Ay, mag-aadobo tayo.
Ikaw lang.
Magluluto ko kanin. Sabi niyo ba yung magluluto?
Sige, maglo, maglo, mag, ano, ma, maano pa yung ano, 'di ba?
Tignan mo, mag matigas na yung manok mo.
Yung, yung pangalan nito?
Kakain muna sila ate.
<laughs> Yung chicken?
Makakain na natin, Maria. eleven lang tayo kumain eh.
Si ate pakainin. Mamaya pa ako.
Mamaya na tayo kumain. Sila muna kakain tayo.
Nagugutom ng, ayan si Apollo, busy, oh.
Yan yung mga dragon na nag...
Busy ang mga chef sa kusina.
Nag, nag, ano na, nag, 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 okay, pagdating, ano kagad eh.
Oh, ayan. <laughs>
Karambola kagad.
Ako te, ano mo ko te? Eh, red
I-vlog mo, i-vlog, i-vlog mo kami.
Ayan na nga po, oh.
Mag-vlog tayo, mag-vlog.
Ate, sunny side up ba?
Ayan na, Apollo.
Ate,
Hi! Aking bag mo
Oh.
sunny side up ko well done na lang.
lang dinala.
Well done, oh.
Wala kaming ano, wala kaming baking cups and baking spoon, so I do
Baking smash.
Manual!
manually.
Ayan, ayan, ayan. Yan yung aking, ano, taga bake.
I am a baker, and then the one who do the vlog, she is a chef.
<laughs>
And I am uh, next to her, I am a chef.
Pero shit. Sira ulo.
Gaga.
Ipachamba lang naman yung luto, kaya chef! Natsambahan.
Mag-aadobo pa naman tayo.
Huwag kang pasaway. Naka-video tayo.
Ay, may magandang ano, may magandang move.
<laughs> Yung isa nagluluto ng ano, sunny side up. Well done.
Ang mahal, magkano gastos niyo lahat? Sabi niya, bibili siya ng ano, ng, ng strip.
At yung dalawa naman, naghiga-higa dito.
Wala?
Ayan. <laughs>
Ha?
Hindi siya bumili ng strainer.
Ano strainer?
Ito yung pagkain namin, guys.
Strainer!
Meron dyan eh.
Oh. Chicken nugget na sunog!
Uy, hirap na hirap ako dyan.
Malaki yung ano niya. No choice. So,
Hindi naman nasunog.
choices. Eh, naman maganda din naman yung flour dito. Hindi naman yung maganda na sa Pinas na buo-buo.
Baker siya eh.
Oh. Parang naging mukhang ano ako dito, paya ah. Yung ano ba? Nahiya? Mekos mekos? After mekos mekos mga my friend, mekos mekos tayo mga my friend. Mekos mekos mga sister, mga auntie, mga kuya, mga ate.
Mga ate.
Mekos mekos mga insan. Mga buti mga insan. Finally, after five years, ngayon lang ako ulit nakapag-bake. My genre. My genre, my genre.
Sarap ba yan, Paul?
Mas masarap pa sa tatay ko.
<laughs>
Mas masarap pa sa jowa ko.
Dadala natin si kuya mo.
Mas masarap pa to sa jowa ko.
Hmm.
Hindi nila alam. Bahala sila dyan. Hindi naman nila iniintindihan yun.
Yan.
Mag-pepper pep.
Apple. Yan, magpe-prepare na po si Apple. Ako ang cameraman.
Mm-hmm.
Si Apple ang aking chef.
Baker chef.
Baker chef.
Pastry chef. But this one, yeah.
Maglalagay na po si Apple ng wax paper sa baking pan.
Yeah, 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 yeah. Need to put the wax paper so para hindi siya maano mga mare.
Hindi ba nilalagyan niya ng oil?
Hindi na, may oil na yan. No need to put an oil, mga mare. Okay, so we're gonna do this is
Hindi naman, pwede mo naman gupitin tong ganito, guys.
kalma ka lang, guys.
<laughs>
Kalma lang, guys.
Nangingialam pa sa may uh, sa marunong.
Okay, so we transfer.
Oh, yan. Ayan, tinatransfer na po ni...
Yan. Transfer, we transfer.
Hindi ba pwede mong gamitan ng ano, ng tasa? Para hindi...
Hey, no, I don't like mekos mekos.
<laughs>
Like ensan, no?
Nangingialam pa yun sa gumagawa eh.
Marunong ka pa sa gumagawa eh.
<laughs>
Nagbibideo ka lang. <laughs>
Ayan na, <laughs> nagagalit na yung aking... <laughs>
Anong oras na sa inyo pagluto ni Yung ano, okay.
Kapag na, hindi bakante na.
Pag bakante na dito, patapusin niyo muna ako mga my friend.
Ay, yung rice ko.
Yan, after po na mailagay po yung uh, ating mga ingredients, ilalagay na po ni Apple sa oven.
Of course, we should put in oven. We should put in oven. Kasi yung ano ko nito.
Yan, ayan na po, ilalagay na po ni Apple sa oven.
Yan na. Ilalagay na natin. And forty-five minutes time is up.
Done.
two hundred twenty.
Nangistorbo sa kanyang, kanyang jowa.
Oh, I told you, mekos-mekos eh.
Mekos-mekos yan.
<laughs>
Mekos-mekos, insan. Ano ka ba, insan? Dapat i-mekos-mekos mo yan.
Maria, tatakpan ko to?
Tapon mo na lang yan.
Ah, Maria, tatakpan ko to.
Huwag na, tapon na.
Tapon na natin to.
Saglit lang, insan.
Ayan guys.
Malalaman mo yan pag maganda. Maganda ang texture, which means maganda ang gumawa. Ay, pa sa ulo ko, insan, yung manok mo. Dito ka na lang mag-adobo, oh.
Guys, oh, cheese.
Dito ka na lang mag-adobo, te, oh.
Mm. I can throw this one.
Yeah, here. Uh, side, yeah.
Kaya ako lang tamad, mas malala ko.
Anong ginawa ni Mundir? Anong kailangan niya doon?
Tulog daw siya.
Ah.
Ni-istorbo daw siya ni Maria.
Sinabi na yata niya.
Saan siya natulog?
Kaya pinalalabas daw niya matulog.
Iayos ko na ate yung ano.
Pinalabas niya si Maria.
Ata si Apple eh.
Hmm.
Diba ano? Ang bigat-bigat daw ng paa ko.
Humingi ng tulong sa akin. Ate, please!
May humingi pala ng tulong. <laughs> Saklolo.
Ay. Busy kami guys sa kusina. Ayan, oh.
Diyos ko, ang dami nating, ang daming camera.
Magkabilaan yan, my friend.
Diyos ko, matigas pa, matigas pa ito eh.
My friend, saan ang hina nito? Number one.
Ayan, yung bacon naman, yung bacon.
Ayan guys, may, ma, matigas pa yung aming chicken.
Matigas pa yung chicken kaysa ulo ko.
Mm. <laughs>
Wait lang.
Mm. Maghuhugas.
Ayoko kasi ng... Ayoko.
Maghuhugas tayo ng pinggan.
Ayoko kasi ng madumi, my friend eh.
<laughs>
Yeah, tingnan mo. Dapat natin ito. Igalaw niya. Ay, putang ina mo.
Bawal mag, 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 ano ah, magmura.
Sorry naman po. I'm so sorry, ha.
Papadala ko bukas kay Masyong.
Apologize.
Apple.
Si Apple issue.
Ang dami naman dishwashing liquid dito.
Pambayad sa, sa pinaka-board ng bayan.
What time is it, Maria?
Sila bayad daw magpano, magpasaka kan daw sa balay.
O, tingnan mo yung aming ref. Kasya isang tao.
Kaya, <laughs>
Dalawa. Ay, saan ang Mountain Dew ko dito?
ayun oh, nandun sa labas.
Ilagay ko sa taas para.
Wala pasaka, bayad eh.
Paano ba to? Kailangan dito may ano, may pangpunas, no?
Asan na yung yosi natin dito, ah? Sa labas?
Kailangan sa dumi itong punas mo ah.
Eh, hindi mo muna itambite para matuyo ang bagya.
Hindi, hindi si Mama how?
<clears throat>
Hindi pa ako nakakaluto kasi ng ganyan.
Ito tama.
Ulam mo.
Parang style din ng ano. Kaso nga lang iba yung sauce niya.
Ah, oo.
Dahil mag-ulam mo, magsaing ka gulay na para healthy ka na.
Pesto macaroni to eh. Kasi meron sa ating...
Guys, nagluluto ng basmati rice. Tapos ini-steam yan. After na i-drain.
Dapat inasinan mo kanina. May asin na to yun.
Kulang pa daw sa tubig. Sa water, oo.
Kulang sa tubig to. See? You see?
Ayan guys, nagluluto kami ng basmati rice.
You see? See, see, see. See, my friend.
Oh ha, yan na guys yung kay Apple na
Ayan na. Maunlad na siya.
banana cake.
Pag mag-brown na siya, it's mean.
Yan. Hmm. Yan na guys. Naalsa na siya. Ang bango, bumabango na. Mabango na, mabango. Nangangamoy na yung bread. At yung hinaan niya, no?
Gusto ba ni Biton may be?
Yan, oh. Gagawa kami ng pesto.
Tapos na to, simple lang. Dali lang yung pesto na yun.
All, all, only this.
Yan.
The other one is sleeping.
Tayo mga adobo.
Oh, mag-adobo.
Naimis ko na yung adobo na naman.
Adobong madok, manok na patuyo.
O, pa-withdraw ka pag magbayad na, tapos mararanas ka.
Ayan guys, meron din siyang uh, aquarium.
Kaya charge pala si Charge ko sana.
Ayan, ang ganda ng view dito. Nakaka-relax. Hindi ko po kasama yung mister ko kasi niyayaya ko naman, ayaw naman niya sumama. Kaya ako, ako na lang ang ano, nagpunta dito, tsaka mga kaibigan ko. Sinundo po kami sa bahay kanina. Kaya yan. Naka-relax-relax naman. Ah, unang gala sa two thousand twenty-four. Ah, Happy New Year po sa inyong lahat. Ano guys, anong masasabi nyo sa inyong mga pwesto? Oh?
Bika-bika system.
Isa nakahiga, isa nakayo. <laughs> Ayan.
Bika system. Si Apple naman, kinakili-kiling bika.
<laughs>
Bikang kiwi.
Uh, ito yung balcony nila yan. Maganda talaga guys pagka may balcony yung ano mo, bahay. Ang ganda pa ng mga view. Yan. Oh. Kitang-kita pa lahat ng mga ano. Oh. Hmm. Ayan.
Paano guys, mamaya po uli, uh, update ko po kayo after na matapos na po yung niluluto ni Apple na banana cake. And guys, bye-bye po muna. Naman po kami ng adobo at hinihiwa na po ni, tapos na po maghiwa si Ann ng adobo. Ngayon, uh, at
May ano basa pa, basa.
<laughs> tapos na po siyang maghiwa ng chicken, ng adobo tuloy eh. At hinuhugasan na po niya, yan guys.
Minekos-mekos.
Minekos-mekos na po niya. Oh.
Sa, sa mga kamekos-mekos.
Mm. Kasi pag nasa bahay po ako namin dun sa Satwa, ako po ang nagluluto. Ngayon sila naman. <laughs> Mamaya guys, ako magluluto ng adobo. Ayan. Ado adobong patuyo. Yan.
Ah, kaya ko pag
Masarap yung adobong patuyo. Nilalagyan ng olive oil na.
Meron siya, nilagay siya ni ate.
Meron na. Ayan guys. So, minekos-mekos na nila at naglalaban na ng chicken si Ann. <laughs>
Sa ano natin dapat ano to? Mamaya na ka.
Nilalaban na yung chicken.
Nilalaban na yung chicken.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan, madam?
Wala.
<laughs>
Supervisor po.
Nakatulala.
Supervisor po namin.
Naka...
Hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Kaya nakatulala.
Kaya nga kita natanong eh, kasi naka... nandiyan ka lang.
Ang supervisor andyan lang.
Yan yung aming manager.
Wala lang. Nakatulala lang sa feeling.
Hindi kasya yan.
Okay lang ba kayo dyan, mga guys?
Ah, syempre.
<laughs>
Pagkain to eh. <laughs>
Magkano daw?
Pahipahinga muna si ate sa pagluluto. <laughs> Joke. Yung isa, oh, parang tashir na nakadikit sa puno. <laughs> Ay, sa pader.
Nakatulala, di alam ang gagawin.
<laughs> Nakatingin na lang. It's almost done. Da, ano na to? And sa iyong effort paghihiwa ng manok.
I enjoy it.
At saka mga ingredients. Ayan po, sibuyas at bawang. Yan na po yung chicken na gagawin nating adobo. At yung pong mga ingredients ay nakatago pa sa cabinet. Yan. <laughs> <laughs> Mamaya ko na po yan lulutuin at madali naman po lutuin yung ating adobo. Chicken adobo. At magagawa naman po ngayon si Anang.
Pang sauce to eh.
Anong tawag dyan sa pasta na yan?
Macaroni, pe, pesto, pasta.
Oh, pesto daw, pesto.
Puesto!
Oh, pesto, pesto. Ayan, yung dalawa. Nanonood ng T V at nagunguya-nguya, oh. <laughs>